Hindi ko na alam. Kung magkasakit na ko, hospital ko, hindi ko na alam. Hindi ko na bantayan. May pamamatay na lang. Lakaw na lang ko, be. Tawag ka ni Mangmang ni mo. Istorya ko na mo. Tanawa. Tanawa! Istorya ko na mo. Mo. Ano? Ah. Ay, tawag ka na. Tawag ka. It's a prank! Yes! It's a prank! <laughs> Ala, prankster na si Mama, Day. Day, si prankster na si Mama, Day. Oh. Ilom na, ilom na. Prankster na si Mama. Prankster na si Mama. Yay! Prankster na. Love, love, day ko ni Inday. Day. I love ko sa ko anak, oy. Love si Mama, oy. Oh, nag-cry ko ko anak, oh. Iya, day ko bantayan. Oh, oh. Prankster na si Mama niya. Prankster na. Oh, wala, wala. Ina na, it's a prank. Sorry. Sorry na. Sorry. Si sorry na. Oh, sumunod. Ito na tapat ice cream tao. Stand up. Stand up. Sa pa, pa. Sukan ta po. Stand up, stand up ta. Ilam na, ilam na. Ina, ina, ina. Taga prankster na di ako mama di ay. Nag-prankster na ako mama. Wa na, wa na. Wa na. Wa love love din iya mama oy. Love man iya mama oy. Iya bang kuno ko bantayan. Don't cry na na. Stand up na. Psst. Uy, yan na si Papa. Stand up. Ilam na.
Oh, yes, yeah, na-prank ako anak ko. <laughs> Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys. Na-prank na ako, ako baby. Ako, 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 na, no. I-cry, cry sa iya. Iya di ko love. Iya ko bantayan. Kung magkasakit ko. Ah. Oh, sige na. Bye-bye, guys. Bye-bye na, si bye. Bye-bye na. Bye-bye. Na sorry. Sorry. <laughs>